Mahigit tatlong daang pulis ipinesto ng P N P sa Negros dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Narito ang NEWSCOOP ni Jasper Barleta.
Nagpadala na ng mahigit tatlong daang tauhan ng Philippine National Police sa Negros Island upang tumulong sa paglikas at pagtiyak ng seguridad ng mga residenteng naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, kaantabay ng mga ipinadalang pulis ang local government unit sa paglikas sa mga residente at iba pang disaster response activities. Bukod dito, itinalaga rin ang iba pang mga pulis sa mga evacuation center, partikular na sa bayan ng La Castellana, La Carlota, Bago at Canlaon City, kung saan nasa mahigit siyam na libo ang bilang ng mga evacuees. Kaugnay nito, nanawagan si General Marbil sa publiko na makiisa sa mga otoridad at manatiling nakatutok sa mga update. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Jasper Barleta, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.